Mga kapamilya, isang napaka-inspirasyonal na kwento ng tagumpay at pananampalataya ang ating ibinibida ngayon. Isa sa mga hinahangaang personalidad sa social media at telebisyon, si Joyce Pring, ay tuluyan nang natupad ang kanyang matagal ng pangarap, ang makapagtapos ng kolehiyo. At hindi lang basta pagtatapos ang kanyang narating, dahil si Joyce ay nagtapos bilang summa cum laude matapos ang 15 taong paglalakbay. Sa isang emosyonal na post, ibinahagi ni Joyce ang lalim ng kanyang karanasan. Hindi lang daw ito simpleng diploma. Isa itong simbolo ng healing, restoration, at panibagong buhay. Para kay Joyce, ang kanyang tagumpay ay patunay ng kabutihan ng Diyos at ng tamang panahon na kanyang inilaan. Matatandaan na matagal na niyang nais tapusin ang kanyang pag-aaral, ngunit dahil sa mga hamon ng buhay, kabilang na ang kakulangan sa pera at mga problemang pampamilya, napilitan siyang tumigil sa pag-aaral noon at agad na pumasok sa mundo ng trabaho. Sa kabila ng lahat, hindi niya binitiwan ang kanyang pangarap. Ani niya, "I had to grow up fast, I had to survive, but never gave up." Ang mas nakakaantig pa, ibinahagi rin ni Joyce na ang kanyang pagkakamit ng diploma ay hindi lang para sa sarili niya, kundi para sa lahat ng umaasa, para sa mga pinanghinaan ng loob, at higit sa lahat, para sa Diyos na gumabay sa kanya sa buong proseso. Sa bawat salita niya sa kanyang post, ramdam na ramdam ang emosyon, lalo na ng kanyang sambitin, "This diploma isn't just a piece of paper, it's a promise kept. The promise of healing, restoration, and newness of life." Hindi rin nagpahuli ang mga kaibigan at kapwa celebrities sa pagbati sa kanya. Maging si Rico Blanco ay proud sa kanya, habang si Lovely Abella ay nagsabing, "Inspiration ka sa marami. God's instrument ka sa mga nangangarap." Pero ang pinakatumatak sa puso ng marami ay ang mensahe ng kanyang asawa na si Juancho Triviño. Buong pagmamalaki niyang sinabi, "Alam ko kung gaano kahalaga ito sa'yo. At deserve mong i-enjoy ang moment na to, ikaw ang isa sa pinaka-resilient na taong nakilala ko." Isang proud mom din si Joyce sa kanilang dalawang anak nina Juancho, si Alonso Eliam at Agnes Eleanor. Sa kabila ng kanyang pagiging ina, asawa, at aktibong personalidad, nahanap pa rin niya ang lakas para tuparin ang isang pangarap na minsan niyang iniyakan. Mga kababayan, ang kwento ni Joyce ay hindi lang tungkol sa medalya o karangalan. Isa itong kwento ng pagbangon, pananalig, at pagbibigay ng pag-asa. Kaya sa mga nanonood ngayon, sana'y magsilbing paalala ito na kahit gaano man katagal o kahirap, ang pangarap ay pwedeng matupad basta't may pananampalataya, determinasyon, at tiwala sa Diyos. Ito ang Manila Filipino, ang inyong kasangga sa mga kwentong hindi lang nakakaaliw, kundi nagbibigay din ng inspirasyon. Huwag kalimutang mag-subscribe, mag-like, at i-share ang video na ito kung napahanga rin kayo sa kwento ni Joyce Pring. Hanggang sa muli, maraming salamat sa panonood, Ask Chat Tools.